Ano na to pag naglalakad ka na?
Ayan. Tingnan mo yung sombrero niya.
Ito?
Hello at welcome back sa aking channel, Sylvia Sanchez sobrang saya dahil sa wakas nakita na ang apo. Si Sylvia Sanchez ay masayang masaya nang bumisita siya sa kanyang unang apo, anak ni Ria Atayde at Zanjoe Marudo. Makikita sa mga larawang ibinahagi na puno ng ligaya ang mukha ni Sylvia habang karga ang munting bata. Bilang isang lola, hindi niya napigil ang ipakita ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng maraming regalo para sa kanyang unang apo. Isang napakagandang eksena kung saan ipinakita niya hindi lamang ang saya ng pagkakaroon ng apo, kundi pati na rin ang pagmamahal at suporta sa kanyang anak na si Ria sa kanilang bagong pamilya. Saad pa nga niya, "Stress-free today with my little boss and Daddy Z." Narito at ating panoorin ang nakakatuwa na video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Tara, naka...
O, tita, saan ka ngayon?
Lola duties!
Lola duties ka ngayon, ah.
Yes!
O, saan naman ang punta natin ngayon? O, babalik ka na naman dyan.
<laughs>
<laughs> Nakakadami na tayo dyan. O, saan pa? Ayan, Agabang.
Agabang.
Maganda yata dyan. Meron silang ano eh, may shop sila sa Pinas. Sa Alabang. <laughs> Charot. Tuwa ka naman.
Nakakaloka kasi.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Ikot tayo para sa baby.
True.
Wala na. Wala akong ibang binilhan.
Kahit sa pang sarili mo, tita, bili tayo sa Chanel.
Wala. Ayaw ko.
Ayaw mo? Anong gusto mo lang ngayon pang baby na?
Ladies. Ganyan siya.
Shoes.
Nakaka-happy.
Nakaka-happy. Happy ka?
Oo, sobra.
Masayang bumili for baby.
Yes. Tara.
Saan pa tayo? Ano pang bibili natin?
Ano? Nakabili na ko stroller, no?
Ay.
Oo.
Later.
Ano na to pag naglalakad ka na?
Ayan. Tingnan mo yung sombrero niya.
Ito?
Oh.
<laughs>
Oh. Oh.
Parang palos ka to.
Palos, palos, palos. Oh, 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 oh.
Hmm.
Oh, yan. Oh, oh, oh. <laughs> Maliit pa, maliit pa.
Malaki pa sa ito.
Oh, ito na din.